Pala ang daddy mo, Lilet.
Ate Lilet, okay ka lang ba?
I cannot believe that he said those words to you.
Hindi mo na dapat kasi kinakausap pa siya. Look how affected you are. Don't tell me na humihina na loob mo.
Hindi po, CRD.
Lilet, ginagamitan ka lang niya ng reverse psychology. Pinagtatabuyan ka niya dahil ang gusto niya, tumakbo kang pabalik sa kanya. Nilalason niya ang utak mo. Because he's trying to convince you that you're working for the wrong side.
Lilet, magkakampi naman tayo hanggang huli, di ba? You are going to fight for my son.
Opo, Ka Lorena.
I know this is difficult for you. Pero hindi ka namin pababayaan. Kahit anong marinig mo sa mga kalaban, huwag mo silang pansinin. We will support you. We are family. Kahit hindi tayo magkakadugo, we will be behind you. Unlike your heartless father, na sa buong buhay mo, hindi ka binigyan ng kahit katiting na pagmamahal.
Manalig ka, di pa tapos ang kwento. Hindi palaging talo, may nagmamahal sa'yo.
I want Attorney Matias out of this case!
What? Why?
Clearly, this is becoming a soap opera of the Enganos. And you're playing a part of it. Nakikita ko ng ending nito. Masaya sila habang anak natin nakakulong. Is that what you want?
Of course not!
Ano ba bang dapat gawin para maniwala kang kakampi natin si Lilet? Tinakwil na nga siya ng ama niya.
It's true, Dad.
Huwag kang sasabat, ha? This is all your fault!
Constantino, what's happening to you? You are being emotional, you're being too paranoid. Are you really sure that you can handle this case?
Eh, itong abogadong sinasamba mo. This is her what? Third case? Has she ever handled a rape case before? At sino pinagtatanggol niya? Hindi yung biktima, kundi ang akusado. Yung anak natin! Pagkakatiwala mo lang ba ito kahit kanino? Handa pa talaga si Lilet para sa napakalaking laban. Kaya niya ba tong kaso to? Ha?
Oh, she's gonna regret this. Right, attorney?
With all our pieces of evidence.
Malakas yung laban natin, di ba? Please tell me that Ino will rot in jail. Please.
Don't worry. Looking at their counter affidavit, mahina ang laban ng kabila. Besides, the fiscal always favors the rape victim. Sa paniniwalang walang sino mang babae ang maglalagay ng sarili niya sa kahihiyan. I am sure that the fiscal will find the probable cause para isampa ang kaso sa korte.
Thanks, Avan.
I've been thinking of getting a new lawyer on board.
What? Pero aral na aral mo ng kasong to. We can't just entrust this to anyone.
Willing akong umupo bilang second counsel just to give way to this lawyer, which I'm sure will do very well in this case. Hindi siya basta-bastang abogado. Bar top-notcher siya. At hindi pa siya natatalo sa lahat ng rape cases na hinawakan niya.
Hindi ka pa ba uuwi? Dinner time na.
Parang bumabaliktad yung sikmura ko sa kaso na to eh. Ayokong makulong si Ino. Ayoko rin mapahiya kay Ka Lorena at kay CRD. Mas lalong ayokong sa huli, eh, manalo lang yung mga Engano pagkatapos ng lahat ng nangyari. Pero as it is, hindi ako confident sa defense namin eh.
Alam mo, to be fair, yung lab lang ang alam kong may pinakamalaking library ng rape-related cases. And for sure, may mga cases sila na natalo. Baka pwede yun. Gawin mong reference.
Si Bonnie lang naman yung kakilala kong Tagalog. At hinding-hindi ako hihingi ng tulong sa taong nanakit at nang traidor sa akin.